Hello mga kachika, magandang hapon sa inyong lahat. So again, hapon na naman, gabi na talaga mga kachika, no, alas 6 na ng gabi. So ngayon, i-update ko lang kayo mga kachika sa ating sari-sari store, bakit nag-close. So sasagutin ko yan mga kachika. So sana mapanood nyo to hanggang dulo kung ano yung para masabi ko sa inyo kung ano yung dahilan kung bakit nagsara muna ang ating tindahan o yung ating sari-sari store. So ayan mga kachika, maulan na. So sana marinig nyo pa rin yung video ko kasi patuloy ko na to para ito na yung i-upload ko mamaya. So ayan mga kachika, bakit nga ba nagsara yung ating tindahan? So temporary close kasi yung daan, dinadaanan ng ating customer papuntang tindahan is nakakural na po, nilagyan na ng kural. So since private property yun mga kachika, so since private property, so sinara na ng may-ari ang kanilang area. So wala nang madaanan yung ating customer. So hindi ko na lang isasalaysay dito mga kachika kung ano yung dahilan or yung may mga nagkakaroon ba ng ano. Basta hindi last Friday lang ito nangyari na sinara nila yung ating tindahan. So wala naman silang pasabi kaya hindi ko alam kung anong dahilan nila. So ngayon mga kachika, ang gagawin na lang namin is yung poste ng kuryente, since nasa aming lupa, ang gagawin na lang yan is bubunutin tapos ililipat para magkaroon kami ng sarili naming daan. So yan yung gagawin namin mga kachika. So napagdesisyonan na yan siya ng aming ng tatay ko at saka yung siya ang owner talaga ng lupa at saka kami magkakapatid. So kailangan din talaga namin may sarili kaming daan since ayaw na kaming padaanin doon. So ayoko naman, kinausap naman ako ng may-ari nung Sunday, nung nag-live ako sa Facebook. Ang sabi niya is maggawa daw ako doon ng gate at ako na para may madaanan yung customer. Kaso nga mga kachika, hindi naman ako bubo din no na hindi makaintindi. Sinara na nila, so ibig sabihin nakapagdesisyon na talaga sila na hindi na sila magpapadaan doon sa kanilang daan. Kasi nga sinara as in 5 layers na barbed wire. 5 layers. So out of respect na din kung mag-o-open pa din ako doon sa kanilang daan, yung barbed wire na nilagyan na nila ng barbed wire. So Hindi ko na yun siya gagawin at respeto ko na din yun sa kanilang desisyon. So, sa kanila naman yun, sila pa talaga ang may right. So, wala akong karapatan na magreklamo kasi karapatan nila yun na isara kung gusto nilang isara. So, hindi naman ako nagko-complain. Ang concern ko lang talaga doon is sana may pasabi kasi may tindahan. May pasabi man lang na isasara na yung tindahan. Pero syempre sa batas natin, kung sila ang may-ari, hindi na yan daw mahalaga kung sino yung maapektuhan. So, ayan, naintindihan ko naman. So, kaya napagdesisyonan namin na magkaroon na lang ng sariling daan. So, kaya yan ang dahilan kung bakit nag-temporary close. So, nasasayangan lang talaga ako mga kachika kasi may mga stock pa talaga sa tindahan. So, hindi naman ako nag-grocery that time. So, yung mga lumang item na lang ang dapat na inaano ko, i-dispose. Pero minsan yung mga junk foods natin, since 3 months lang ang palugit ng expiration date, yan, ang iba nating junk foods is naabutan na talaga ng expiration. But yung mga alak natin, nandyan pa din, at saka yung mga beer, nandyan pa din, mga sigarilyo. So, yung mga food item lang na kailangan talaga is i-consume. Yun talaga, yung mga coffee, ayan. So, hindi pa din ako makapagbantay din ng araw kasi nandun ako sa school kasi nag-start na ng klase si Sabrina. So, kailangan ko siyang bantayan doon sa school. So, dadating kami dito sa bahay mga kachika, bandang mga quarter to 12 na. So, kaya 10:30 is out na sila yung klase nila. Pero minsan, pag sinusundo kami, mga 11, dito naman kami sa bahay. Pero minsan, ang dami pang nasasangitan. Ang lakas na ng ulan mga kachika, kaya medyo sana marinig nyo pa rin yung boses ko, no? So, yan yung mga dahilan. Kaya, kahit may mga kagabi, may mga tao, hindi pa rin kami nagbubukas kasi mahihirapan din talaga yung mga customer na magpasok. Minsan kasi, madilim pa doon sa area na ano namin, wala pa talagang daan. Kaya, ayan, napagdesisyonan na isara muna yung tindahan. So, open pa din yung iba kasi nga, yung pisonet natin, kung gusto nilang bumakod, eh pwede naman. Kaya open palagi yung ating pisonet. So, sana sa mga nagkakaroon ng ganyang situation, no, katulad ko, sana i-ano na lang natin, iklaro yung usapan o yung mga ano para, kasi sa totoo lang, hindi ko lang talaga alam kung ano yung kasalanan namin, bakit ano. Pero wala talaga tayong right para mag-complain kasi nga area ko naman yung nagtindahan ko, pero Yung mga customers galing sa kanilang resort. So hindi ko alam kung anong dahilan, nasa kanila na lang yon. At ngayon, moving forward na tayo mga kachika. Hindi pwedeng patuloy pa rin tayong magtitinda kasi tindahan naman natin yan. Karapatan natin magtinda, maghanap buhay, karapatan natin yan. Kaya go, go, go pa rin ang ating tindahan. At sana sa susunod na magbubukas tayo ng tindahan, maybe siguro mga bare months tayo magbukas ulit ng ating tindahan at siguraduhin natin na klaro yung ating daan, sarili nating daan, para wala pong mga pangyayaring hindi kaaya-aya. So, ayan, hindi ko na ako mag-aano sa kung sino yung, kung may galit ba sila sa akin o ano pa man. Ang importante sa akin, yung mga anak ko, yung pamilya ko, yung hanap buhay ko, yung pansarili ko lang. Wala na akong pakialam minsan dyan sa mga kapitbahay na hindi ko alam kung ano yung kinagalit nila. So, at saka sa nagagalit din sila sa mga Facebook post ko. Facebook account ko yan. Quiet na. Facebook account ko yan. So, nakadepende kung ano yung ipopost ko. Wala kayong pakialam. So, account ko yan at hindi ako nangingialam sa mga account ninyo. Kung nagagalit ako, ipopost ko, wala kayong pakialam. So, yan lang mga kachika at sana sa mga nagtitinda dyan, patuloy pa rin kayo sa pagtitinda kahit ang daming struggle sa buhay-buhay. Patuloy pa rin tayo para sa ating pamilya. And God bless everyone. Bye-bye!